Ang sweet.
May, may, tabangi ko may, napuling ko may. May, huyo pagod, may, huyo pagod.
<laughs> Hindi umobra. Ayun, nagbabalik na naman tayo mga katrex. At sa araw na ito ay kalimutan muna natin ang ating mga problema. Kaya maghanda na kayo ng tissue dahil siguradong mapapaluha kayo sa kakatawa. Kaya ano pang hinihintay natin? Eto na, let's go! Balikan, balikan, may five hundred. Inapakan pa eh.
Ayaw, di ma.
Diskarte lang pala yun para may bumili. Inapakan. <laughs> Ah, kailangan gayahin. Natagalan, natagalan. Huwag na kayo maingay. <laughs> Hmm? Maling kotse nasakyan ni ate. Huh? Gulat na gulat siguro yung driver.
Uy, nay, sakyan na, nay, sakyan na, nay, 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 nay. Nay, tao?
Nay, tao.
Siya.
Uh, nakuyawan yun.
Lalaki ba eh?
Lalaki siya.
Oh, uh-huh. Oh, oh, uh-huh. Oh, oh, oh.
Yung isa, oho lang ng oho eh.
Love me, love me. I know you care.
You care?
I shall never. I'll be there.
I'll be there.
You are my love. You are my heart. And I will never, ever, ever, ever be a
Second voice, ang galing. Kailan dalawa eh. Nadulas pa si ate. Tawa siguro ng tawa yung driver. Tawa rin sarili niya eh.
Namimiss mo na magmahal ng tao, no?
Mm-hmm.
Hayop kasi yung minahal mo dati.
<laughs> Ano kayang klase yun, no?
Gulat na gulat si ate eh.
Mahal.
Ano yun, mahal?
Kung ulam ba ako? Ano ako?
Hmm?
Siguro, mahal, ah, adobo ka.
Yun, masarap yun, adobo.
Kasi paborito mo?
Ah, hindi. Tulad ng adobo, may toyo ka.
May toyo pala.
Wow. Wow.
Ang bilis ng pangyayari. Halukay.
Oh, bakit ngayon ka lang?
Niyaya po kasi ako ng mga office mates ko, uminom lang kami.
Lasing ka, no?
Hindi ah, konti lang naman ininom namin eh.
Ay, paano ka magkakaroon ng office mate? Wala ka naman trabaho.
Wala naman palang trabaho. Naglaro pa yung dalawa. Yan, mag-post na lang.
I'm so sorry.
Dati takot na takot ako sa multo.
Mm-hmm.
Pero ngayon, mas takot na takot ako sa kamusta.
Ibang klaseng kumusta kasi yun. Namukmo.
Stress naman kay tagnaong ani oy. Why case diha?
Isa naman kaha.
Uh,
Mukhang usong-uso ngayon ito. Mahirap talaga tanggalin yan. Tumalon din lahat eh. Sumabay.
Dili ko pwede madato. Masuko among silingan.
Mao. Mao gyud. Sakto gyud. Mukhang may galit yung electric fan.
Bakla ka ba, Lods? Ito, sobrang dami nagtatanong na sa akin kung bakla ba talaga ako.
Yun lang pala kailangan.
Ah, uh, miss, anong importante sa'yo? Pera o jowa?
Siyempre pera.
Siyempre.
Okay.
Para saan nga ba yan, sir?
Survey lang kung sino yung mga mukhang pera.
Tinesting lang pala eh, no?
<laughs> Masyadong naaliw. Ganda ng boses.
I need somebody to hear, somebody to know.
Mm?
My heart, my heart,
Iba na yun ah. Tumae ako na yun ah.
Uh, ini parah nih.
Sige, kamot. Gulat si ate eh.
Si Adrian akin sa akin lang siya! Eh di sa'yo na. Saksak mo sa baga mo. Kala mo
Ang lakas din ng tama nito eh. Parang excited pa si ate na mabasa eh. Mm? Literal na tawa talaga yan. Tawanan mo.
Kuya, anong masarap sa tinola?
Wow.
Eh, yung sayote.
Mm? Sayote.
Gusto mo bang gulatin ang mama at papa mo? Ano pang hinihintay mo? Ah? Iuwi mo na ako sa inyo.
Gulat na gulat talaga yon. Ganyan ba naman kaganda?
One, two, three, action!
Gulat eh.
Oh, buti andito ka na. Sino ba yung babae kausap mo kanina? Imbis na uwi ka kaagad, kasi alam ko marami ka pang gawain.
Nagalit si misis.
Kung ano ang pinagagawa mo sa labas.
Teka, teka, teka. Magka-boarding house lang naman tayo. Kung anong gusto kong gawin sa buhay ko, malaya ako dahil wala naman akong asawa.
Magka-boarding house lang pala.
At bakit ka apektado? Nagsisilos ka ba?
Kahit konti lang ang kaibigan ko, ang mahalaga, hindi ka kasal.
Mhm. Yun lang eh, no? <laughs> Pinagtripan yung mimi. Mm?
Mahal kita.
E paano naman yung asawa mo?
Di ka naman mahal nun.
Kaya nga naman.
May jowa ka na.
Wala pa.
Wala. Ayoko.
Huwag pilitin ang ayaw.
Ayoko matulpo.
Ayaw pala matulpo.
Ah, ganyan pala technique para flat top. Mm? Supa.
Not pregnant my tummy, oy. The river side is dry. No tuslok.
Baka man kayo magtuslok.
I will not be pregnant my tummy because no one, no one will tuslok me. It's almost dry. The river side mm, and the river center dry all over the bakod.
Tuslok Tommy. Eto pa isa. Mahirap talaga tanggalin yung mga ganyan.
Hmm?
<laughs>
I'm so sorry.
Dili sa ko maguyab-uyab karon. Sakto na sa ning lima.
Huh?
Kay magabaan ta.
Sakto mga han lima. Kuwang pa.
Ngisi-ngisi jud bisag giilad ra.
Ngisi-ngisi ka man lagi.
Aka.
Bisag iilad, ngisi. O eto naman. Sa mga nanglait sa boses ko at baka daw umulan, magdusa kayo sa init. Hindi na ako kakanta. Yun lang, kaya pala napakainit ngayon.
Unsaon nimo pag-glow up nga ang sabon sa imuhang naong isabon man sad nimo sa imuhang lubot.
Mm? Maura po di ay. Mura nagnaog lubot. Huh?
Ayaw, di ba?
Mukhang takam na takam na si ate. Yun, oh, saglit lang. Nawala agad ang epekto ng asim. Si ate naman. Tumulo pala, wey.
Oy, umamin ka sa akin. Mm. Kaya mong mabuhay nang walang labing-labing. Umamin ka. Kailan ka huling nag-give it to me? Yung diribsong mo talaga na, yung give it to me!
Give it to me. Yun, oh. Napakabilis nun, ah. Hindi halata. Huh? Magtatapon ka na lang, mag-i-exhibition ka pa eh. Tingin-tingin muna kung may tao. Mhm.
Sablay pa rin. Isa pa, isa pa. Huwag kang titigil hangga't hindi ma-shoot. Op. Sige, isa pa, isa pa. Tingin muna kung may tao. Hmm? Ayun, nakuha rin. Sobrang saya niya eh, oh.
Pwede pa bukas? Makiki-aircon lang ako.
Makiki-aircon lang pala. Kaya good vibes lang, good vibes.
Wow.
Mhm. Mukhang mabango.
Wow.
Parehas ba ng amoy? Nahirapan sumakay si ate.
I'm so sorry.
Hindi makapagduyan. Uy, ang galing ni kuya. Ah, ate pala. Tuwang-tuwa eh. Pero ang layo nun ah. Ay, hindi nakashoot yung isa. Ito naman si ate. Pumasok pa. <laughs> Galing. Ito raw ang laro nila sa sakitan.
Bakit kaya namumutla na ako?
Kulang sa dilig yan.
Kulang naman pala sa dilig eh.
Bahalag hagbong ko sa English sa una. Basta kay wa ko kaigit sa eskwelahan.
Mura. Maugod na ilisod kayong makaigit.
Ingon siya, bugdo kuno kayo siyag pitaka.
Aha.
Ay na. Bugdo man sa ni ako ah.
Up. Dili kay bugdo.
Hindi daw ako nakakatawa.
Aha.
Hindi ako nagbibideo para magpatawa. Nagbibideo ako para palungkutin ang mga inggiterang katulad mo! <laughs>
Yung tawa pa lang eh, mukhang maasar na yung inggitera eh. Iyan, ang sweet. Ang sweet ng upuan. Ito ang the best performance ngayon. Oh. May mga special effects pa eh. Oh?
Nakakahabol din si kuya eh, no? Nag-concentrate pa. Oh, oh. Parang, oh, nag-basketball pa. Nagpalit, nagpalit. Yun, the best performance. Yun, oh, galing ng technique.
Ini, ini
Para hindi raw mainitan habang naliligo.
Gunggong! Gunggong!
Mm?
Wow. Wow.
Ayun, sana po ay nag-enjoy po kayo sa panonood at nagpapasalamat po ako sa patuloy na sumusuporta sa aming mga funny videos. At sa mga hindi pa po nagsasubscribe sa aming munting channel, mag-subscribe na po kayo. Parang awa niyo na po. Salamat!